Nay, maraming salamat po, Nay, sa pag-aalaga mo sa amin araw-araw, sa pagmamahal at pag-aruga mo, Nay. Nag-iitsa ka sa puso ko, Nay. Masaya po ako, ikaw nanay ko. Okay lang po sa akin, pangaralan mo po ako, Nay. Pagalitan mo po ako, sawayin mo po ako. Ipaalam mo po sa akin kung anong tama at mali. Dahil bata pa po ako, Nay. Kailangan sundin kita, Nay. Kasi ikaw po ang nakakaalam kung anong dapat para sa akin. Salamat sa sakripisyo mo sa amin, Nay. Susuklian ko po ng respeto at pagmamahal lahat ng pagod mo, Nay. Magiging mabuting bata po ako. Kagaya po ng lagi niyong sinasabi ni Tatay. Mahal na mahal kita, Nay.